Ilaw. Sinabi ni Jesus sa mga Pariseo, "Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw na nagbibigay buhay at di nalalakad sa kadiliman." Mula sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata walo, talata labing dalawa. Literal naman na mahirap lumakad sa dilim. Ikaw ay maaaring mabangga o madapa. Sino nga ba ang magpapatuloy na lumakad kung walang ilaw? Sa paglalarawang ito, hindi rin nawa natin ipagpatuloy ang buhay kung wala si Jesus, kung wala ang ilaw. Kapag sinabing ilaw, ito'y pinagmumulan ng liwanag. Ito'y tumatanglaw. Ganyan si Jesus sa ating buhay. Salat tayo sa kaalaman sa Diyos kung hindi sinugo si Kristo Jesus. Marahil ay magulo ang ating isip sa pagkilala sa Diyos at hindi tayo makapamumuhay ng makadiyos. Hindi lang liwanag o tanglaw ang binibigay ng ilaw, nagbibigay din ito ng init o alab na mula dito. Ito nawa ang pumuspos sa atin ang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Mainit at puno ng alab ang pag-ibig ni Jesus. Hindi nga ba't buhay man niya ay inialay? Ano ba ito sa atin? Wala lang ba? Noong tayo'y bininyagan, tayo tinatawag na Children of Light. Nawa, lagi tayong mamuhay sa diwa ng pagiging binyagan, mamuhay sa liwanag ni Jesus. Sa ganitong pamumuhay, tayo di magiging liwanag sa buhay ng iba. Amen. Ilaw, isang salita, sapagkat ang sandigan natin ay ang kanyang salita.